Isa na naman pong mapagpalang araw sa atin lahat. Ayan, samahan niyo po ako sa araw na to sa nagabayan tayo ng Panginoon at pagkalooban tayo ng biyaya. Kaya tara, let's go!
Guys, nagka-disgrasya sa kurbada. Hindi kaya ang kurbada, masyadong gipit. Oh. Okay, let's go. Okay. Yan guys, dito na tayo sa spot. Ayan. Kung saan kahapon dito rin tayo. Doon lang tayo banda. Yung naka, nakaraan at dito subukan natin. At sana madali yung red bass na aking inaabangan kahapon. Yun, at sana samahan niyo po ako sa araw na to. At sana gabayan po tayo ng Panginoon sa pang-araw-araw natin na hanap buhay. At yun, kung bago lang po kayo sa channel na to, at paki-subscribe na rin po at paki-hit na rin yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin na ilalabas. Ayan, maraming maraming salamat po. Kaya bihis lang tayo at nang makapag-dive na rin. Okay, let's go! Okay, let's go! Ah, gabayan sa ng Panginoon.
Ayan, matapos nga tayo makapag-prepare ay agara na rin tayong sumisid at dito ay nagload na agad tayo ng ating S G. At nung matapos tayo na makapag-load ng ating S G ay nagsagawa agad tayo ng unang pagsisid at dito ay sa unang pagsisid nakasumpong agad tayo ng unang blessing. Kaya ito yung mga nangyari.
Meron na agad tayong target dito na isang uh, coral trout at good size na rin, kaya tirahin na natin to. Ayun, sa pool naman, at yun nga, nung tirahin natin ay isinabit pa sa bato, kaya kailangan pa nating balikan. Matapos nga natin may secured yung ating unang isda at dito ay nagsagawa ulit tayo ng panibagong pagsisid at dito ay mayroon tayong target na isang Spanish black snapper, kaya good size na rin at pandagdag na rin sa ating huli. At dito sana yung nakaraan na laot natin dito ay mayroon akong inahunt na isang uh, red bass. Ngunit yun nga ay hindi natin nakuha ng pagkakataon at tamang distansya kaya hindi natin natira. At sa kasamaang palad nga ay nabura yung uh, inipon natin na dalawang video nandun sana nakasama yung red bass na yun. At sayang at nabura. At sa pagkakataong ito ay hindi natin nakita.
At panibagong pagsisid na naman ang ating ginawa at dito ay mayroong biglang sumugod sa atin na isang silver drummer. Ayan, malaki na yung ilak na to at mahigit na isang kiluhan. Kaya tirahin na natin to. At yun, sa pool naman. Kaya secured na. Napakasarap ito sa sabaw o inihaw. Talagang lami kayo. At dito sa dive na to ay meron sana akong target dito na isang mangrove snapper at grupo pa rin ng ilak. Ngunit pinili natin yung mangrove snapper dahil malaki na ito. At nung tirahin natin ay ito yung nangyari. Yun, hindi inabot dahil pumulupot yung ating reel sa rubber, sayang. At sa panibagong pagsisid na ito ay isa na namang uh, blessing o target natin dito ay isang uh, Spanish black snapper.
Ayan, good size na rin at goods na goods na. Kaya secured na yung ating ikaapat na isda. Kaya matapos nga nito ay nagpasya na rin ako na lumipat na ng spot.
Okay, panibagong spot. Let's go!
At sa unang drop natin dito sa nilipatan nating spot ay mayroon akong naririnig na naghahunt. Ngunit di nagtagal, ayan, napakaraming batfish. Kaya hanggang kaway-kaway lang muna tayo at hindi tayo pumana. At matapos nga nito ay nagsagawa pa ako ng ilang pagsisid at mayroon akong napansin na dalawang G T nasa buhangin, kaya inambus ko dito sa parting mababaw. At yun nga ay unang lumapit yung medyo maliit, ah, abot pa lang ng five kilos, at inintay ko yung pinakamalaki at ito yung nangyari. Halos hindi ako maniwala dito guys dahil napakalapit ngunit hindi tinamaan. Sayang talaga. Malaki na talaga ito guys, nasa ten or higit pa, at napakalaking sayang.
At dito ay sinubukan ko na naman na mag-ambos, nagbaka sakali tayo na bumalik yung G T. Ngunit sa katagalan nga ng ilang segundo sa pag-aabang at pag-aambos natin ay wala tayong napansin maliban sa isang golden trevally na nakatambay lang sa buhangin. Kaya ito, dinahan-dahan kong gapangin at para tirahin na rin. At nung tirahin natin ay ayun, sapul naman. Kaya buti na lang at nahuli pa natin ito dahil mayroong nangyari sa ating shop na hindi natin inaasahan. At dito nga, buti na lang ay nahawakan pa natin yung golden trevally na to. At ito yung nangyari sa ating shop.
Hmm.
At yun na nga, nabali yung ating shop. At ito na talaga ang enough na yung ating sisid sa araw na to.
Tapos, nabali na. Alak ka. Ta.
Kaya kailangan na nating umuwi.
Uh, uwi na ang boy. Uwi na. Wala na, bali na.
At goods na rin yung ang blessing na pinagkalob sa atin. Okay, kaya uwi na. Let's go!
Wala. Bali. May lamat na siguro. Sayang yung G T kanina. Hindi tinamaan. Ayan oh. Apat na piraso. Ah, lima. Panlima nito. Goods na rin. Wala na rin. Uwi na. Let's go. Yan guys, dito na tayo. At ito lang yung ating blessing. At mabuti lang na huli pa natin. Ayan. Limang piraso. Buti lang bago na bali ay nahuli natin. Oh. Ayos din, maaga pa para ma-repair natin yung ating shop. Okay. Let's go.
Yan guys, yung kinita natin ngayon. Ayan, sa uh, badlon ay four hundred eighty-one at ang ating sari ay one fifty. Total is six hundred thirty-one. Okay, goods na rin. Kahit na nabali yung ating pana at naayos na rin. Okay, salamat sa Panginoon at nagkaroon pa rin tayo ng blessing. Bago po tayo magtapos ay maraming maraming salamat po sa mga, mga nag-comment sa previous video natin. Ayan. At shoutout kay Bong Disolok, L B Albento, Laika Lopez, Larnie Disolok at Ryan Disolok, Tricia Disolok, Rocky Disolok, Bibi Disolok, uh, Edna Disolok ng Babatngon Leyte. Ang shoutout po ay galing kay Renato Disolok at maraming salamat po.
At shoutout din kay Larimo Silario Lacuachero, ayan, Modesto Paul ng Tondo, Manila. At Gloria Vidal from Mountain Province. At Jose Roldan Hornales, salamat po. At uh, Ronald Embudo. Shoutout din kay Manoy Nel Vlog at Carino Kayadong ng Naic Cavite. Marami pong salamat. At kay Juni Aitin at Leopoldo Orsal, marami pong salamat. At shoutout din kay Nestor at Brian Kelvin at uh, Baril Galigo ng Tablas Tumbron, Romblon. Marami pong salamat. At Kasalom T V at Amy Reyes. At shoutout din po sa nagdaraos ng kanyang kaarawan na si Marcelo Katapang at Kokok uh, Vitalino ng G P Canada. Marami pong salamat. Ang shoutout po ay galing kay Dennis. Ayan, kay Giovanni Josico. Shoutout po from Taguig, Manila. Ayan, kay Jerry Linisis ng Marikina City. At Elmer uh, Rada ng Pasay City. At Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Ayan. Kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Shoutout po kay Marcelo Bernaldez at Robin Lara. Marami pong salamat. At kay Bro Jasper T V. Ayan. Kay Aguine Dre. Shoutout po kay Eduardo Yuson at sa Yuson family. Ayan. Kay Alejandro Purio. Shoutout po kay Joel Bail. Marami pong salamat. At Romulo Rosales. Ayan. Kay Roger D. Asis from, from Malaysia. Ayan. Shoutout po kay Mirian Basilan at Bong Basilan ng Davao City. Ayan, marami pong salamat sa patuloy na pagsama at pagtangkilik po sa lahat po na adventure natin ginagawa. Ayan, kita-kits na naman po tayo sa susunod na adventure na ating gagawin. Thank you so much and God bless. At ito na nga guys, natapos na natin. Nagawa ng sima uli. Kaya pwede na naman. Okay. Ayan. Let's go.